Alright, isang magandang hapon muli sa inyong mga taga-subaybay, mga members, super chatters po ng aking channel ni Kuya Dan T V. Kumusta po kayo? Mega love shoutout sa inyo pong lahat. Muli, meron naman po tayong ibabahaging vlog ngayon pong um, November six, twenty twenty-five. Time check po tayo. Meron na po tayong alas kwatro ng hapon. Ayun, nandito po tayo sa siyempre sa aking kubo dito sa aming munting bukid. And at the same time, nag-iisa po ang inyong lingkod. Alright, nagawa-gawa, naglinis-linis sa paligid. Dahil wala po talagang magawa dito sa probinsya. Ninanamnam po natin ang buhay probinsya. Alright, so ngayon pong hapon, may babahagi ka po sa inyo. Siyempre, nag, yung namimiss ng lahat ng mga taga-probinsya. Lalong-lalo na po kung kayo po ay nasa ibayong dagat, nasa malayo sa inyong mga probinsya, sigurado po ako, mamimiss po ninyo ito. Dahil po, si Kuya Dan ay nagluto dito sa bukid ng binatog. Alam niyo po ang binatog? Sa amin po dito sa Bicol, pinaltak. Yan po ay mais. Ayan po, tingnan natin. Babahagi ko po sa inyo ang aking niluto. Alright, anyway, siyempre, magluluto. Nandito tayo sa bahagi ng kitchen. Yan po tayo nag-prepare. Ayan po. Pinggan, andun na. Dito din po yung mga inumin, et cetera, et cetera. Alright. But then, dito sa likod, o bandang side ng kitchen, nandito yung uh, pugon. Alright, oh, tingnan mo, improvised pugon ni Kuya Dan. Kung napapansin po ninyo, yung pinagputulan ng punong nyog. Pinutol po ang nyog dyan, pero napakatangkad na nyog po yan. Kasi tangkad ng mga nyog na yan, ayan, yan, yan. Kasi po, ginawa nilang lumber, coco lumber. So ito, dito naman ako gumawa ng lutuan. So actually, pang ano lang po namin to, pang apat na pagluluto dito. Alright, so ako mag-isa ngayon, ang niluto ko naman ay binatog na mais. Sarap tong pang uh, ano, merienda dahil po alas kwatro na ng hapon. Of course, magmimerienda tayo. So ito, pag napansin nyo itong anahaw, kanina po kasi ang lakas ng ulan habang nakasalang dyan ang binatog. So ang ginawa natin, kumuha tayo ng dahon ng anahaw. Siya ngayon ang takip para po hindi mabasa yung ating niluluto. Alright! <laughs> Tingnan natin. Ano ba ang niluto ni Kuya Dan? Puntahan natin. O, yung, kung naalala po ninyo nung unang araw ko noon dito, nagtanim po ako nitong taro. Ayan na po siya. Oh, siglang-sigla niya. Alright, yan yung mga, yan po yung pinakita ko sa inyo noon na seedlings ng siling labuyo. So ganyan na itsura niyan dahil pinaglilipat na natin yung iba. <clears throat> Dami na natin eh, transfer. Ayan yung mga gulay-gulay na mga pinagkakaabala ni Kuya Dan. Yung mustard, ayun, na-distribute na rin po siya. Alright, dyan naman sa bahaging yan, yung kamuting kahoy matatangkad na. At the same time, yung kunting mais. So actually, <laughs> alright, yung saging, ayan po, ang daming lago-lago na ng kanyang dahon. Alright, hindi naman po yan ang aking picture ngayon. Dahil po ang aking ibabahagi po sa inyo. Chararam! Ayan po. Nagluto po si Kuya Dan ng binatog. Alright, kanina po itong ating uh, vitamin C. Of course, kailangan natin to. Vitamin C, pero hindi natin naubos. Dinala po yan kahapon dito ng mga pinsan ko. Galing po yan doon sa malaking bahay na tinutulugan natin, inuuwian natin dito. Nagdala sila, ayan. Yan lang po ang aking nakain. Isa at ito, yung pangalawa, yan po ang natira. Yan, very delicious uh, suha. Pomelo, right? Tika, ito na nga muna natin. Very familiar po kayo dito. Ayan po yung niluto natin. Doon po yan. And of course, alam kong alam po ninyo ito. Titikman natin. So ang, ang nilalahok po dito ay nyug. So dadalhin ko po yan doon pagbaba ko. Siyempre marami pa naman yan. Para lalagyan po yan ng kinayod na nyug. Masarap po yun. Then gusto nyo, lagyan po ninyo ng a little bit sugar. Teka, titikman po natin. Of course, halika kayo. O ayan o, tikman natin. Mmm! Mm-hmm.
Mmm, yummy. Ayan, yummy. Mm-hmm. Mmm, ang sabaw po niya ay uh, tamis-tamis. Pero, nilagyan po natin ng kunting asin. Uy, New Year na po dito. Nilagyan po natin ng kunting asin. Yun, nag-blend yung salt saka mm, tamis nung sabaw nung corn, yung binatog. Perfect. Sarap. Sarap siya. At yung mais na yan, yung malagkit. Yung kulay white yan, yung variety na ano yan. Mm, talagang malagkit siya. Ayan. Ibahagi ko po sa inyo ulit ang aking ginawa dito sa ating uh, bukid. Pero siyempre mas maganda tingnan ninyo sa kabukiran talaga. So nandito tayo sa silong nitong uh, kubo natin. Dito tayo nag trabaho, trabaho, trabaho ng konti, trabaho, trabaho. Yung kaya lang. Hindi naman tayo panday talaga. Again, titikim pa tayo ng isa pa. Ang sarap, mga idol. Masarap po talaga. Alright, another. Another bite. Mm. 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 Lagyan natin ng, tikman natin yung kunting sabaw. Maalat-alat na matamis. Mm. Mm. Mamaya, lalagyan po natin yun ng margarine and kung gusto po ninyo, pwede rin naman yung kinayod na nyug. Alright. Yan ang buhay probinsya ni Kuya Dam. Mega love shoutout po sa inyo dyan. Ang ating pong mga members, of course. Unahin natin siyempre ang mga taga Bicol. Mega love shoutout, Wandering Bicolana, my member. C N S P, C N S P H, my classmate. Ayan, Kevin Adamas, mega love shoutout. Manay Lea Forty, siyempre, ng Texas. Bicolana. Manay Eden, of course. Life Reality Vlog. Diyos maray na hapon. Digdi po yan sa tuyang probinsya ng Bicol. Maybe good morning po sa inyong kinaroroonan. And of course, uh, another Bicol from Beirut, Lebanon. Joe Agapitos Cuisine, along with ano yan siyempre, Budots Queen five five. Alright, so siyempre, punta tayo sa Hong Kong. Jerome Coelho, mega love shout out. Lola and Kids, Reyna's Vlog. Ayan, mega love shout out po sa inyo. Ay natin sa ating pang buong mga taga-subaybay dyan, sumusuporta sa DannTV Vlog ng mga taga Hong Kong, mega love shout out po sa inyong lahat. From Singapore naman po ay mega love shout out Jeva Sen, Vanessa Vargas, shout out. And my favorite na si Liam. Come on, Liam. Active-active kahan ng iyong YouTube. Alright, and of course, Pilipinas naman. Happy Palyarna, mega love shout out, boss. Shout out po. Salamat sa mga suporta. Eric Kids, shout out. Ma'am Aweng, mega love shout out. Noli Ramos, uy, paborito kong mga nganta. Chairwoman, di na po natin na papasyalan. Alright, habang nandito lang naman po ako yan sa Bicol, manaka-naka lang po yan. Mega love shout out, uh, Remix D E o Creepy Short Tail. Artisan Art, shout out naman sa Pilipinas yan. Ronnie Mix Vlog, mega love shout out of course kay uh, Jomar. Yan. Boyet M Channel, mega love shout out. So marami-rami pala tayong tino-roll call dito sa Pilipinas, ano? Andito pa rin po ang inyong lingkod sa probinsya. Alright, so again, mega love shout out. Baka makalimutan natin. So of course, si uh, Ma'am Angging Fe, shout out. M B T V at sa buong team Angging Fe and M B T V. Siyempre po, andyan yan si Papa Bons, Bonsayistang Lumpo. Mega love shout out, sir. And of course, ayan, mega love shout out. Di pa tayo lalayo sa ating community. Nabanggit na po natin lahat. Alright. So, tingnan nyo muna ang oras dito. Katatapos lang po ng malakas na ulan. Parang walang nangyari. Ang ganda ng panahon. Mga puno, walang kagalaw-galaw, walang kahangin-hangin. Ayun ang bukid na kung saan ay may gitna po tayo dito isang buwan. <laughs> Alright, doon po sa ating mga hindi nabanggit. Of course, uh, kay uh, Noel Pipito, mega love shoutout Noel. L C Miss Mix Vlog. Miss L C Mix. Mayroon pa rin yan. L C Mix. O, di ba? Shout out. And, siyempre, sa ating pang mga sumusubaybay, walang sawang uh, sumusuporta sa ating pong channel, Philippines Adventure. Mega love shout out. Ayan. Sometimes po, mapupuntahan ko ang mga live po ninyo.
Alright, dyan pa rin si Rina of U S A, Ma'am Rena. Siyempre, ang galing-galing kumanta niyan. Napapasyalan ko po. Hindi na po live, kundi po ay replay na lang po ako. Okay, so Team F P Palyarna, sa mga na susubaybayan natin dyan, nasusuportahan sa mga premieres po ninyo. Likewise po dyan sa Premieres Marathon ni Ma'am Anggeng Fe. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, thank you sa mga nakikita ko pong nagko-comment sa aking pong uh, mga vlogs. Maraming maraming salamat po. Alright, mula po dito muli sa Pinamanikihan, Ligao City, probinsya po ng Albay, inyo pong lingkod. Muling may binahagi sa inyo ng aking uh, buhay-buhay dito sa aming probinsya. Ngayon po ay uh, again, November six, twenty twenty-five. Maybe mga one week na lang po ay tayo ay luluwas na ng Maynila. Back to reality. Alright, so again, sulyapan po na natin. Susubo naman tayo at talaga naman nakakaadik kumain ng binatog. Dito lang po yan dahil bukas kung may pupunta makakain pa po yan. Yan pong uh, pomelo. Mm-hmm. Samahan niyo po si Kuya Dan. Susubo na naman siya ng another kutsara. Alright. Damihan natin para naman medyo may lasa. Ayan oh. Uy oh. Yummy talaga oh. Ayan oh po. Mm-hmm. Mm-hmm. Grabe. Sarap talaga. Lasa po niya is um, maalat-alat. Naghalo sa tamis ng binatog. Perfect. Okay. God bless us all. DannTV Vlog. Team All Right. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.